So guys, no, for today's video guys, uh, meron tayong i-disable sa ating N MAX version two. Kasi um, issue ng N MAX version two eh pag hindi mo ginamit ng two to three days, ay, nalulobat. Hindi na siya magamit. So kailangan nating i-series pa yung ating baterya para mapaandar. So tinanong ko sa kinuhaan natin ng motor. So kailangan daw natin i-disable yung yconect. So gagawin natin mamaya guys, no. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagtanggal ng yconect module, yung kulay itim na parang charger na maliit. So tatanggalin natin guys mamaya, ipapakita ko sa inyo para ma-solve yung problema natin. Kasi uh, bihira lang natin gamitin yung ating N MAX version two kasi madalas naman tayo naka four wheels. So ginagamit lang naman natin yung N MAX pag nag-gym o may binibili na kailangan mabilisan ng galaw. So para sa akin guys, hindi na hindi ko muna kailangan siguro yung yconect. Pero maganda sana siya. Kaya lang advisable siya na laging ginagamit para uh, hindi nalolobat. Kasi ang mag magiging problema natin dito guys, pagka laging ganito nangyayari, masisira yung, mabilis masira yung ano natin battery. So ngayon guys, uh, tuturo ko sa inyo kung paano i-disconnect. So ayun, sundan nyo mamaya.
So ito guys, no, uh, para matukoy nyo yung yconect, no, buksan nyo lang yung ibabaw ng yung upuan nyo, tapos yung cover ng battery tanggalin nyo. Tapos yan, no, uh, nasa may parting gilid siya sa right side. Dudukutin nyo siya, nakasuksok lang naman yan. May rubber siya na yun yung pinaka-holder niya. Pipilitin nyo lang siya tanggalin. Madali lang siya bunutin guys. Medyo ano lang, uh, ingat lang para walang madamage, no. Pindutin nyo to, yan yung pula. Tapos sabay hugot. Yan. So nakita nyo, ayan na yung pinaka module ng yconect. Yan.
Para saan yan?
Ito yung yconect.
So, ano yan?
yconect module.
Para hindi mawala yung motor?
Hindi, ito yung parang pinaka ano niya, parang pinaka ito yung pinaka module ng yconect. Ito yung kumbaga sa computer, ito yung pinaka C P U niya. Para yung mga ano ng yconect gumana. So ito yun. Yan. So ito guys, tinanggal natin para hindi agad malobat yung issue kasi ito ng ano eh, ng N MAX V two version, N MAX version two.
Sorry.
Yan. Yung yconect magiging dahilan kung bakit mabilis siya malobat. Kasi gumagana to kahit hindi nakasusi. So yan, kaya tinanggal natin. Mas obserbahan natin kung nalulobat pa rin siya. Pag three, two to three days hindi ginagamit kasi na E M T yung battery. Ayan, empty na naman siya guys, tinan nyo. Ayan o. Oh, wala oh.
Wala, empty oh. Oh. So, isi-series na naman natin to. Hmm.
Na. Okay na.
Okay na. So, yun guys, no, isa na namang uh, kaalaman ang ating napanood sa aking video, no. Para po updated kayo sa aking mga video, huwag niyong kalimutang i-share at mag-subscribe. Pindutin lang ang notification bell para po updated tayo sa aking mga bagong ginagawa mga video guys, para sa mga uh, uh, D I Y sa sasakyan at mga motorsiklo guys, mga magagandang lugar. So yun guys, papalo na lang sa aking YouTube channel, Papa J Car Moto Vlog. Paalam.